Andrea Brillantes, nangungunang Pinoy sa listahan ng pinakamagandang babae sa buong mundo ngayong taon. Isa ka ba sa nag-aabang kung sino-sino nga ba ang mga sikat na individual na pasok sa listahan ng 100 Most Beautiful Faces ng taon? The long wait is over dahil naglabas na ng listahan ang TC Candler and the Independent Critics o ang prestihiyosong grupo na siyang lumilikha ng listahang ito annually magmula pa noong 1990. Ayon sa list-making critics, ang basehan daw nila sa kanilang rankings o criteria ay hindi lamang nakadepende sa popularity at visuals. Anila, it aims to be a very international list and one that is inclusive of many cultures, lifestyles, professions, and degrees of fame. Aesthetic perfection is only one of the criteria. Grace, elegance, class, poise, joy, promise, hope. They are all embodied in a beautiful face. Nagmula sa iba't ibang parte ng mundo ang bawat nagwagi sa contest na ito at matinding research base sa iba't ibang suggestions at opinions mula sa publiko ang pinagbasehan ng mga kritiko para malikha ang nasabing listahan ng pinakamagagandang kababaihan sa buong mundo. Sa nagdaang 3 taon, matatandaang nag-rank 1 si Yael Shelbia taong 2020, Lalisa Manoban taong 2021 at Jasmine Tookes makaraang taon. At nitong December 28, 2023, mapapanood na sa kanilang YouTube channel ang The 100 Most Beautiful Faces of 2023. Narito ang ilang Pinoy celebrities na hindi pasok sa listahan ng top 20. 71st place, Belle Mariano. 45th place, Janine Gutierrez. 28th place, Liza Soberano. 21st place, Ivana Alawi. Narito naman ang listahan ng nagwagi sa top 20. 20, Cherry Young. 19, Owada Nana. 18, Nadia Ferreira. 17, John Somi. 16, Andrea Brillantes. 15, Nana. 14, Lisa Manoban. 13, Yael Shelbia. 12, Rosé. 11, Chewy. 10, Savannah Clark. 9, Jisoo. 8, Andrea Botez. 7, Eileen Suliman. 6, Sitala. 5, Jasmine Tookes. 4, Gal Gadot.
3. Minatozaki Sana, 2. Sasha Taran at 1. Nancy Jewel McDonie. Samantala, umani naman ng iba't ibang reaksyon at opinyon ang resultang ito mula sa ilang netizen. Pasok si Andrea, maganda naman talaga siya, sexy at hot pa. It's not beauty para puriin, it's about our attitude we have. Nakasama man o hindi sila Kathryn and Francine and other, but for me sila yung magaganda inside and out. Nakasama lang naman si B, daming ano, baka may nagregalo, my opinion already. Other people may hate Liza Soberano for choosing to work abroad to explore her skills, but still in terms of beauty, she's always on the list that represents our country. Kapag nakasali dyan si Kathryn Bernardo nyo, magiging fan na niya ako dahil wala pa, so si Blythe lang ang sakalam. Sa dami nating mga beauty queens na sikat dito sa Pinas, bakit wala sa kanila sinasama sa Most Beautiful Face? Congratulations, Belle! Sino ang pambato mo? Ano ang opinion mo sa resulta ng 100 Most Beautiful Faces of